Magandang umaga, mga bay. Mga friends. Yan yun. So, andito ako sa Umm Salal. So, daily to, daily. Malalayo ang travel ko. Mostly araw-araw. Kasi nga dahil sa mga inspection na ano, trabaho. Okay. Medyo sumobra ako sa pupuntahan ko. Sumobra ako ng konti. Kaya, ayun. Babalik ako dito. So, hindi ko na-expect na gano'n na pala dito ka, ano, kadaming mga building, accommodation, accommodation. So, ayan, dyan, dyan, dyan. Ganda naman. Tapos dito naman, yung mga factory or mga building na, ano, mga warehouse, uh, trabaho, fabrication, gano'n, uh, office. Minsan lang naman ako dito maka, ano, makapunta. Kasi last na punta ko dito parang uh, merong welders qualification. Ah, yun, yan, yan, yung pala dito pala yun. Oh, slide right ako dito. Mag-slide right. Okay, dito ako. Okay, kapapasok ko lang sa gate. Oh, dumaan ako sa PetroQ. Oh, PetroQ na warehouse. Magaganda rin ang mga warehouse dito. Oh. Kasi bago nga pala to eh. Bago na parang industrial uh, area din. So, dito lang pupuntahan ko. Almana Logistics, Al-Rawi Food. Ah, about to sa mga food supplies sa syudad. Mga tindahan, ganon. Andito yung mga warehouse nila. So, yung building dyan, oh, na parang kulay blue. Parang kulay blue na parang kulay violet. Nandiyan ako papasok. Ayun.
And then dito ako. Okay, dito, dito lang ako. Oh, yan, yan, yan. Ito yung pinuntahan ko rito, mga choy. Kasi yung company dito nagpapa-testing sila ng welder, welder qualification para sa project nila sa Halul. Kaya pa-qualified nila. Yan, mga plate. Kasi para sa tank yan, eh, tank. Naka three G position. Uh, carbon steel na plate. Yan ang uh, tinitesting nila. Tapos pagkatapos sila nito, sasalang ulit sila ng ano, panibago na plate para naman sa two G, two G position. Ay, ito, yung sa baba. Yan, nakahanda na yan para pagkatapos nila sa three G, yung bagong plate na yon, two G position. So, balikan ko na lang yan. Balikan ko mamaya para mag-final inspection. Super, super full.
Online guys.
Online, online please.
Kung i-convert mo sa piso, mga two real siguro, mga thirty lang, mga thirty-five siguro. thirty-five pesos per liter ang gasolina dito. Sana, <laughs> sana all. Super full. <laughs> Super full tank. Yung super dito, ano? Yung ninety-five, Octane ninety-five. Yung premium Octane ninety-one. Mga bay, going right tayo, going right. Turn right. Kasi punta tayo ng Salwa. Okay, Salwa. Pero bago magsalwa, dito tayo. Abu Samra. Al-Majid Road, oh, dito. Mga boss, papasok tayo dito sa ano, sa Al-Majid. Al-Majid Road. Formerly called Orbital Road. Al-Majid Road. Orbital Road. Pareho lang yun. Papuntang uh, Dukhan. Dukhan, Al Khor.
Ito. Ito na yung ano, orbital. Join na ako sa orbital road. May mga flyover dito. Yung nalaki ang mga flyover. Dati pala, <clears throat> excuse me. Uy, kulay-kulay na yung mga bahay dyan, ha. Oh, kulay-kulay na. <laughs> Ganda. Diyan nakatira dati yung ano, brother-in-law ko na si Kapwa. Diyan nakatira si Rolly. Rolly Cubs. Ah, yan ah. Ah, mga mga boss, dati pala yung kalsadang ito ay ito lang, one and two, two lanes. One way, one lane papunta doon, one lane pabalik. Nung mga twenty twenty, fourteen, twenty fifteen, twenty sixteen, maliit na maliit to, napakaliit. Kasi outside the city na ito, sa desert na. Pero ngayon, sobrang laki na, oh. one, two, three, four, five. Five lanes. So, bukod sa five lanes, meron pang sa labas, oh, yung may trailer doon, oh. Yung mga trailer na yan, oh. Oh. Meron pang five lanes, five lanes itong um, expressway na ito. Tapos meron pang two lanes sa labas. Special talaga yung two lanes para doon dumadaan yung mga trailer. Mga truck, mga heavy, heavy equipment. <clears throat> Kasi nakakasira ng kalsada yung ano, mabibigat. Kaya doon sila sa labas. Kaya dito mga bus, bus to light vehicle lang.
Okay, ito yung uh, Orbital Road. Ewan ko ano na pangalan sa lugar. Ano yata ito dito? Abu Abu Nakla. Okay. Ginamit ng uh, World Cup twenty twenty-two. Stadium na yan. Dito sa Al Rayyan. Al Rayyan Stadium. So, yung mga sa likod niyan, o yun, parang mababa lang. Ano yan, Mall of Qatar. Yan. At saka station ng uh, metro. Nandyan yung Mall of Qatar. Al Rayyan Stadium. Yan, Al Rayyan Stadium. Ito naman sa kabila yan. Depo ng uh, train, Doha Metro ng depo. So yun, I am proud na part ako niyan. <laughs> Part ako sa project na yan. So, kami yung mga consultant dyan. So, Hapon ang ano, Japanese yung uh, company talaga nagtayo. Mitsubishi. So, dati kasi nagtrabaho ako sa uh, M H I or Mitsubishi Heavy Industry. So, ang uh, ang ano ko doon, ang position ko ay hawak ko yung lahat ng mga structure. Yung lahat na yan na structure doon. Kwento ko lang mga boss, kinikwento. Uh, hindi ako nag uh, bubost kasi nadaanan eh. At least. At least man lang. So, yung lugar na ito ay Al Rayyan. So, marami na mga bahay dyan, no? Pinapatayo. Mga bahay, ano mga bahay ng mga locals. Yung mga taga rito talaga sa bansa na ito. Yan. Halos eh, one hundred percent or ninety-five to one hundred percent mga locals yung nakatira doon, yung mga bahay niya. Ayan, oh, makikita yung iba, yun, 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 yun. Malalaki yung mga bahay. Pati yung mga lot, lalaki.
Bakit kaya ang daming mga trailer dyan na ano, mga dump truck? Siguro kumukuha itong daming ano dyan, mga gravel or mga ano, kinukuha nila. Ah, yun, siguro para sa construction. Okay. Ito naman, napakalaking warehouse. So huge. Giant. Ano to? Uh, Gulf Warehousing, uh, W, G W C. Gulf Warehousing Company. Okay, yan muna. Yan muna.